Hello guys, flex lang nako ni ako mga bulaklakin. Diri sa balkon mo ni akong ginabutang. Kani siya kay kapadelyon. Kana siya mga potos man daw naambot, nakalimot na ko sa pangalan. Then naa diri na ako gibutang ang gloriosum. Tapos diri pod kalimot na ko unsay ngalan aning bulakan ni akong tan-awon kung naa pa ba ni nimtag. Ay, wala na nimtag. Taas na siya guys oh. Murag putlo na gyud nako ni. Kale, dili magsulod ha, ikaw pod. Hmm. Ana ako aning mga pinya-pinya guys. Uh, ganahan na po ko inani nga pinya-pinya. Pero gusto jud ko atong pinya gyud ba nga mamunga gani gamay. Pa-straight yung bunga patuhoy. Then adin ang mga bulaklakin nga mga bitay-bitay, hanging plants. Okay ra po siya din ha. Makatabon-tabon sa balkon. Tapos na isamukan kay din kali ngano naman ka din ha. Ah, lipaya ra. Oy, lipay kay kaday. Adong basta naa ka din no. Lipay kay si Dodong. Oh, anong kay makaulo? Dalang ka dara lang. Dara na, dara na. Kay buyan ako si Tor. Sarge pod ay. Ba kay bugnaw man diri yung kulungan. Ilalom sa santol bugnaw si Tor dito kay init. Ang kulong mundo ha. Kung Belgian dali dong. Gawas dong kay init kay yung kulungan dong. Sag na electric pan init. Ah. Nabaliktad naman gud ang adlaw, agis adlaw mo nang init na kay diri sa kulungan. Dito na, dito na, dito na, ato na dito sa tubangan sa imong mama Magi. Ato na sa imong mama Magi. Pasok dire. O hina naman dire dire si Magi. Dai butangan na to electric pan day. Butang ko electric pan dire sa balkon. Ah, sige na diha na tor. Mm, plaster mo dara, plaster kay. Lat lang ha kay magkuha ko extension wire. Halat lang, dara lang mo kay magkuha ko extension wire. Nagkuha day kong mga bulak ganina para akong ibutang sa pansyon ni Hazel og ni Miray. So ako na yung dadon dito sa ilahang pansyon. Para sila dire. Si Hazel og si Miray. Hello, baby. Miray Hazel. Um, tangan ta mo bulak ha. Ah. Yang gabi eh. Sindihan na punta mo kandila. Diyan na lang itapad na lang nako. Hmm. Ginasindihan ko naman ni sila magabi kandila. Hindi akong butanganan sa kandila. Oh. Ang Kapalit na ko isa ka bandol nga kandila. So mga gabiin ako nagsilang masindihan permi. Isel, um, November, September, November, December, nag, nag, kuan na ka Hazel, nag two months na ka atong thirteen sukad ka namatay. Then si Miray pod, November, December. Oh, hala karong adlaw da Hazel. Ay karong adlaw Miray. Kamong duha, gamit man mo electric fan, bayad mi abot sa bill sa kuryente ha. Yahay kay mong duha ah, electric pan, electric pan pa. Sana all.